Sa kabila ng mainit na panahon, matyagang pumila ang mga botante sa Lanang Elementary School sa Cabugao, Apayao. Ang mga botante sumilong muna sa paaralan habang hinihintay na bumoto. Ang mga botante naman sa Luna Central School sa bayan ng Luna, binigyan muna ng mauupuan habang inaantay na makaboto. Payapa naman ang naging takbo ng eleksyon sa Pudtol. Sa videong ito, makikita ang maayos na pila ng mga botante. Nakahanda rin ang mga medical team sakaling magkaroon ng emergency. Sa buong Cordillera, Apayao ang may pinakamaliit na bilang ng botante na nasa 83,842 lamang. Samantala, naantala naman ang botohan sa Candon South Central School sa Candon City, Ilocos Sur. Ito'y matapos magkaaberya sa ilang ACMs.
Meron palang paper jams na kaya naman nilang i-solve so far, ma'am. Kami din yung nag-troubleshoot, ma'am, doon sa mga presinto na nagka-problema to help the EBs and the technicians.
Agad naman itong naiayos at nagpatuloy rin ang botohan. Samantala, sa kabila ng kapansanan, walang sinayang na oras ang mga PWD sa San Fernando City para makaboto. Ang iba, inalalayan ang kanilang mga kaanak para makaboto. Hindi rin sinayang ng ilang senior citizen ang early voting hours para makaboto. Sa bayan naman ng Agoo, maagang pumila ang mga botante. Ito'y para makaiwas sa init ng panahon at mahabang pila. Wala namang naitalang aberya sa pagboto nila. Magtatapos ang pagboto alas 7 ng gabi ngayong araw. Jose Robert Inventor, RNG News.